Maagang bumoto kahapon ng First Family sa Batac, Ilocos Norte sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. May detalye si Kenneth Paciente.
7:03 ng umaga nang dumating si Pangulong Marcos Jr. sa Mariano Marcos Memorial Elementary School. Gaya ng ordinaryong botante, pumila ang Pangulo at tumanggap ng balota mula sa election officer sa precinct number 36A. Sinamahan ng Pangulo ng kanyang anak na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Kasama rin nitong bumoto ang dating unang ginang na si Imelda Marcos at kapatid na si Irene Marcos Araneta. Bitbit ng Pangulo ang listahan ng kanyang iboboto na pabiro pa niyang ipinasilip. Mabilis lang ang buong proseso ng kanyang pagboto, kaya agad ding nalagyan ng indelible ink ang kanyang hintuturo at nakalabas sa polling precinct. Wala mang ibinigay na panayam, na una na siyang nagpaabot ng mensahe sa publiko bago ang araw ng halalan.
Ngayong halalan, gamitin natin ang ating karapatan at gampanan ang ating pananagutan bilang mamamayang Pilipino. Isang pagkakataon ito para marinig ang boses ng bawat isa at maipahayag ang mga pangarap na mahalaga sa inyo at sa bayan.
Bukod dyan, iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng paggalang sa magiging resulta ng halalan.
Iba't iba man ang ating paniniwala, yan ang diwa ng demokrasya. Pero ang pagkakaiba ng opinyon ay hindi dapat mauwi sa gulo o pananakot. Ipinaglalaban natin ang kinabukasan sa balota, hindi sa lansangan, hindi sa karahasan.
Paghimok niya sa mga botante at mga kandidato,
Kaya bumoto po tayo. Piliin ang tapat, may malasakit at may kakayahang magsilbi. At sa mga kandidato, igalang natin ang proseso. Tapusin natin ang halalan ng may dangal at katahimikan.
Pasado alas 9 naman ng umaga nang bumoto rin sa Calayab Elementary School sa Laoag City si First Lady Liza Marcos kasama ang mga anak na sina Joseph Simon, William Vincent at si Congressman Sandro Marcos.
Whoever you're supporting, make sure to get out and vote.
Matapos bumoto, nagtungo ang Pangulo sa Immaculate Conception Parish Batac Church kasama ang pamilya. Samantala, inilarawan naman ng Provincial Election Supervisor ng Ilocos Norte na all is well ang pagbubukas ng hatol ng bayan sa probinsya. Pero isa sa kanilang naging problema ang paglipana ng fake news na di umano ay pre-programmed ang mga automated counting machine sa probinsya. May nagrereklamo raw kasi ng mga botante na hindi ang ibinoto nila ang lumalabas sa resibong kanilang natatanggap na mariin namang pinabulaanan ng provincial poll body.
I risk my position. Sabi ko, pag napatunayan niyo yan, magre-resign ako. Kasi very competent ako na itong machine natin is very accurate. Kasi nga, bukod sa bago, talagang na-testing namin na talagang accurate siya, competent siya, at saka ready na siya ngayon.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.